Pagkaing Pinoy, the best talaga. Unahin na natin sa the best na meriendang pang Pinoy, ang Pansit Canton Overload. At syempre, mawawala ba naman ang bersyon ng adobo salmon? At ang sikat-sikat na pangmerienda natin, ang sopas overload. Ibahin naman natin ang luto ng tahong. Lagyan naman natin siya ng tomato sauce na napakasarap. At ito talaga ang the best, ang sobrang-sobrang sarap na big. Ehem, ehem, ehem. My favorite, ang buttered prawns na napakalinamnam at napakasarap na mapapa-extra rice ka talaga. Yummy! At eto pa guys, ang parang mala Mang Inasal na chicken with rice. Mawawala ba naman ang kalderetang baka? Ayan no, tikman mo na, napakasarap. Mapunta naman tayo sa dessert, ang biko na napakalinamnam. At ito ang ating pinasosyal na sago, sago chocolate drink with marshmallow. O ano, nanakam ka na. Maraming salamat guys at God bless everyone. Bye!